Sa unang tingin pa lang, natatakam at naglalaway na ang iba sa mangga. Ang iba, naghahanap na ng suka o bagoong para gawing sausawan. Pero si Althea, hindi suka o bagoong ang swak na ipartner sa kanyang mangga, kundi lettuce, gochujang at aba, inihaw na karne. Ang kanyang mangga kasi, ginawang kimchi. Anya, nagsimula daw ito nang magbuntis siya.
Kasi nung una, nagki-crave ako nun ng, <laughs> ng kimchi kasi buntis ako nun. So, favorite ko talaga ang kimchi. And then, from customized cakes na products namin, nag, naging um, more innovative products na on the go na yung mga snacks na ginagawa namin.
Mula sa simpleng cravings, naisipan ng asawa nitong si Gary na gawin nila itong negosyo, lalo pat mayroon na silang negosyong customized cakes.
Uh, actually, nag-start yung business mm, twenty seventeen as a side hustle. Yun lang. Uh, part-time, part-time lang. Kasi si wife ko nung nag-work pa siya as a, eh, sa call center.
Pero gaya ng mangga, tila naging maasim noong una ang kanilang kapalaran sa tumal ng kanilang benta. Para mapaunlad pa ang kanilang negosyo, nangutang sila ng kanilang pampuhunan.
We didn't have the money na, na, na parang ma-sustain kasi dumadami ng customers namin. So, we need to have a lot of money capital para ma makagawa ng
Makalipas ang dalawang taon, ang kanilang sakripisyo at pagsisikap nagbunga na. Mula sa pagtitinda online, nakapagpundar na sila ng kanilang sariling pwesto at ang packaging ng kanilang produkto lumevel up sa tulong ng D T I.
D T I assisted kami since start. So, uh, malaking utang na loob namin sa D T I. Kung hindi sa kanila, wala kaming trademark, wala kaming um, magandang packaging, mga ganyan. Hindi kami hindi kami nakakapag-trade fair outside Baguio, yung mga national trade fairs, mga ganyan.
Ang tamis ng kanilang tagumpay, ibinabahagi rin nila sa iba pang mga nais magnegosyo sa M S M E Expo twenty twenty-five na handog ng Department of Trade and Industry Cordillera noong Sabado, July five sa Baguio Convention Center. Handog ng D T I ang mga kaalaman at mga estratehiya para matulungan din ang mga M S M Es na umunlad ng kanilang negosyo sa kanilang mga programang inaalok.
Pagkatapos nito, we monitor them, we assist them kung may pangangailangan sila sa kanilang mga negosyo, and then, yon, monitor. Continuous lang yung aming assistance. The, the assistance does not stop here. Continue, continuous lang yan.
Katuwang dito ng D T I ang iba't ibang kumpanya at iba pang ahensya ng pamahalaan.
So we just provide the platform for them to collaborate in one venue. Diba? So that's why we are conducting this event. So we, we gather the M S M Es, we, uh, we provide, uh, mga topics that they, they can be interested in or that they, that can help their business.
Tampok din sa expo ang mga handmade products gaya ng local fashion at bags at mga produktong pagkain.
Tema ng aktibidad, Asenso Negosyo, Angat Kabuhayan sa Bagong Pilipinas. Sophia Talon, R N G News.